Si Ambo ilang araw na may sakit, kaya hindi kami makapag-vlog. Ngayon, papatayuin natin siya.
Lukis ka talaga.
<laughs> Straight! Ganun oh!
Para malusaw yung plema.
Para mal malusaw yung lalamunan mo. Uy, ininom nga, straight oh. Oh, di ba? Sarap sa lalamunan niyan. Kala mo, Vicks. Boy, mamaya tinan mo, tatayo ka na. Talukbong. Asan na yung lemon ni Ambo? Hey! Para kay Ambo ba yan, ha?
Mm, sinampalukan to.
Ha? Lemon to, di ba? Lemon ni Ambo.
Mm.
Ilang araw na may sakit si Ambo, di ba? Gusto mo bumangon na yun si Ambo. Ha?
Mm.
Papatayuin ko.
Hindi na nakakapasok.
Kaya hindi kami nakakapag-vlog, kaya wala kaming post. Kasi may sakit siya. Papatayuin ko yan. Alam ko may natira pa ako ditong pampatayo eh. Ayan oh. <laughs> Pampatayo.
Sira ulo ka talaga.
<laughs> Pampatayo to.
O, ibigay mo to.
Oh, hawakan mo muna to. Hawakan mo to.
Lolo ko ka talaga. May sakit na nga.
Si Ambo. Thank you, Robust. Si Ambo ilang araw na may sakit, kaya hindi kami makapag-vlog. Ngayon, papatayuin natin siya.
Lukis ka talaga.
<laughs>
Oh Baka di inumin. Masama pakiramdam.
Hindi ah, kailangan niyang inumin yan. Kasi, kailangan niyang gumaling. Sabi natin. Hmm, lemon.
Dalhin mo sa kwarto.
Saan yung ibang gamot?
Tulog yata.
Saan yung ibang gamot?
Ando na. Lagay.
Nilalagnat pa ba?
Lalagnat nga.
<laughs>
Tsaka tinatrangkaso. Ando na yata.
Eh, ito, nandito. Ayan o. Oh. Ito yung Fluimucil niya, di ba?
Hmm.
Okay. Um, lagyan mo gano'n.
Naka-quarantine si Ambo.
Nasaan yung cool fever niya?
Mamaya na. Painumin mo ng gamot.
Ay, kawawa naman. Kala ko ba nilalagnat to? Bo. Bo.
Naka-quarantine.
Bo. Oh, inumin mo to. Hanip ka, magpagaling ka na. Hindi na tayo makapag-upload, oh. Oh, ito, binili na lang gamot. Tsaka ano to?
Nafarin A, tsaka Fluimucil, tsaka lemon, le, luya.
Naparin eh. Tapos, inumin mo to. Silo. Bilis na! Oh.
Tingnan mo kung nilalagnat pa.
Oh.
Baka forty-nine point three five.
Oo. <laughs> Nilalagnat, nilalagnat!
<laughs> Wawa pala.
Oh. Oh, nga, nga.
Tamis. Tamis pala.
Hmm. Sabay-sabay mo na. Oh, isa pa ulit. Oh. Oh, tayo! Inumin mo yan.
Oh, maaga mamamatay sa'yo may sakit.
Ubusin mo to ha. Yan ang pinaka-importante para yung lalamunan mo matunaw. Saglit, nilalagnat. Lagyan natin ng tapal dito.
Ayan.
Ilan ba laman nito?
Pulpi.
Dalawa.
Full fever ni Amelia yan. Tapos may lagnat, i-tempt mo.
Nilalagnat.
Ba yung mga pinainom mo sa akin, hanip ka.
Pampagaling yan, boy! Pampagaling! Oh.
Hindi, hindi mo man lang binasa, ininom mo agad.
Pinainom na ito eh.
Ay! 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 Sorry, kala sabi ko, kaingay mo kasi! Kaingay mo! Kaingay!
Di mo akong klis na to.
Kaingay, di mo lang alam kung saan talaga nilalagay yan.
Oh, yan.
Ano yan, baby?
Ubusin mo to, ubusin mo. Oh.
Kung ano-ano yung pinainom mo sa akin, hanip ka.
Uminom ka na ba? Hmm.
Painumin mo yung lemon.
Yung lemon, hanggat mainit, inumin mo. Tunawin mo yung lalamunan mo, pasuin mo.
<laughs>
Bilisan mo! Baka mahawa pa kami sa'yo eh. Higa mo.
Kailangan ubos yan.
Oo. Oh, yummy, di ba? Sarap ng pagkakagawa. Oh.
Apakapait, di mo!
Pinakuluan namin syempre luya, tapos sinabay namin sa kulo yung lemon para masakit sa lal- ay masarap sa lalamunan.
<laughs> Sakit sa
Di mo, napakapait.
Inumin mo na at kailangan mo yan.
Ay, ito na lang baso niya, baka mamaya.
Oo, nakatabi yan. Hiniwalay na niya yung ano niya.
Ayan, ubusin mo, ubusin mo.
Dapat straight.
Straight, ganun oh.
Para malusaw yung plema.
Para mal malusaw yung lalamunan mo. Uy, ininom nga, straight oh. Oh, di ba? Sarap sa lalamunan niyan, kala mo Vicks. Boy, mamaya tinan mo, tatayo ka na. Mamaya, gaganahan ka na niyan mamaya, di ba?
<laughs> Oo.
<laughs> Promise, may gaganahan ka. Pag naubos mo yan, yan ang vitamins ng may sakit,
Busin mo na at kakain na.
Di mo, ikaw yung ginaganahan eh.
boy. Hindi ah, gaganahan ka mamaya, tinan mo.
Ano ba nainom mo?
<laughs>
Di mo, nakisuyo lang ako.
Ganyan din.
Ano yung nainom mo?
Kasi may
Ganyan din. <laughs>
ilang araw na, hindi tayo nagbo-vlog. Hindi wala na tayo ma-post.
Di mo sabi ko, bilang mo lang ako ng gamot. Di mo asikasuhin, di naman ako bata.
Para mamatay. Ay, para um, tumayo ka na agad. <laughs> Yun na, mabalikan kita dyan. Check kita nga after two hours.
Sara mo yung pinto.
Gusto pa electric fan, baby Ambo?
Oo, malamang.
Nilalagnat ka na nga eh.
Saan mo yung pan?
Okay, okay, okay.
Sara mo yung pinto.
Ubusin mo, ubusin mo. Oh, mamaya. Check natin si Ambo. Check natin. Uy, walang tao. Tingnan mo na. Ma, nasa si Ambo?
Ano sa kabila?
Ang ginagawa doon?
Ewan ko.
Uy, naubos. Oh <laughs> Naubos.
Ha?
Naubos yung iniinom.
<laughs>
Ando ba sa kwarto? Lumipat doon? Huwag ka maingay. Hulihin natin kung ano yung ginagawa.
Kapag salita, ikaw ang maingay.
Nakatalokbong.
Boy, anong ginagawa mo dyan, boy? Boy, anong ginagawa mo dyan, boy? Ah, kala ko kung anong ginagawa mo. Anong ginagawa mo?
Nagsusuob ako!
Nagsusuob ka ba? Kala ko may ginagawa ka ng kakaiba eh.
Oo! Tapos na.
Bakit naman siya gagawang kakaiba? Ano ba kasi ginawa mo?
Ewan ko.
Alam mo na, nagsusuob yung tao!
Hindi mo, ano yung pinapanood mo, boy? Pawis na pawis ka, hindi ka siguro nagsusuob. Hindi ka nagsusuob.
Nagsusuob yung tao, huwag ka magulo.
Kala ko may ginagawa ng kakaiba eh. Answer, hindi ka nagsusuob. Ay! Ay, nagsusuob ka pala!
Nagsusuob nga ako!
Masarap ba yung lemon? Masarap yung lemon. Ah.
Mo, mukhang may kagaguhan ka na naman nilagay doon ah.
Sige, magsuob ka na dyan. <laughs> Jan B.